Welcome back to my channel mga kakuya J Kaalaman T V. Sa bidyong ito ay ating pag-uusapan kung gaano na nga ba kalakas ang Philippine Navy ngayong twenty twenty-four, at ating rin pag-uusapan ang mga pangunahing barkong pagdigma na ginagamit ng Philippine Navy, kaya kung handa ka nang makinig ay maghanap ka na ng magandang pisto. Ang ating Philippine Navy ang pangunahing tagapagbantay sa karagatan at mga baybayin na sakop ng ating bansa.
B R P Jose Rizal. One time Blue Shark.
Kaya dapat kailangan palakasin ang Philippine Navy sa kabila ng mga usapin sa West Philippine Sea, kaya nitong sa mga nakaraang administration ay naglaan ng malaking budget ang gobyerno para sa A F P modernization lalo na sa Philippine Navy. Kaya naman ay sunod-sunod na ang pagbili ng mga bagong barkong pandigma na ang ilan ay kasalukuyan na na ginagamit ng Philippine Navy at ang iba naman ay paparating pa lamang sa ating bansa dahil under construction pa ang mga ito.
Dalawang F thirty sa Sea, mga bagong landing platform sa kasalukuyan pinakapangunahin o platform Navy, bilang pinakapangunahing bagong pandigma ng barko mula nineteen nineties.
Ngayong dalawang libo't dalawampu't apat ang global rank ng Philippine Navy ay nasa top thirty, kaya naman tara na at atin talakayin ang ilan sa mga pangunahing assets ng Philippine Navy. B R P Jose Rizal. Mga frigate na ginawa ng Hyundai Heavy Industries ng South Korea batay sa disenyo ng H D F two six zero zero ng tagagawa ng barko, na nakuha sa ilalim ng Horizon one Phase ng Revised A F P Modernization Program. Ang unang barkong B R P Jose Rizal ay naihatid noong Mayo taong dalawang libo't dalawampu habang ang B R P Antonio Luna ay dumating noong ikadalawamput isa ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't isa. Ang dalawang barko na klase nito ay magiging pinakamodernong surface combatant ng Philippine Navy na nakuha hanggang sa kasalukuyan. Ang mga armas nito ay one times Auto Melara seventy-six sixty-second Senior Dual-Purpose Rapid Fire Autocannon, one times Aselsan Smash thirty millimeter Remote Weapon Station Cannon, four times K six twelve point seven millimeter, point five zero caliber, na mabibigat na machine gun, one times Close-In Weapon System, F F B N W, four times S S M seven one zero K C Star Anti-Ship Cruise Missile sa Twin Inclined Canister, two times C Triplet Tube Torpedo Launcher para sa K seven forty-five Blue Shark Torpedo, two times Mistral Simbad R C Twin Launcher S A M System, walong Cell Vertical Launching System na may taas na five point two metro, F F B N W. B R P Conrado Yap Korean Designed General Purpose Corvettes na orihinal na ginawa para sa Republic of Korea Navy, na pagkatapos ay inilipat sa ilang friendly na bansa kabilang ang Pilipinas. Dinisenyo para sa coastal defense at anti-submarine operations. Ginagamit ng Philippine Navy para sa anti-submarine warfare, A S W, training. Inaasahan na higit pang mga unit ang hihilingin para sa paglipat, dahil ang R O K N ay nagretiro ng marami pa.
Ang armas ng barkong ito ay binubuo ng dalawang Oto Melara seventy-six millimeter, sixty-two caliber compact naval guns, dalawang Oto Breda forty millimeter L, seventy twin naval gun, dalawang M K thirty-two triple torpedo tubes, dalawang M K nine depth charge rack, at anim M two H B Browning, fifty caliber ng machine gun. B R P Gregorio del Pilar, dating U S Coast Guard cutter ng Hamilton class, na ipinagkaloob sa Philippine Navy bilang bahagi ng U S Military Assistance Program. Ang unang barkong B R P Gregorio del Pilar ay ipinasa ng U S Coast Guard sa Philippine Navy noong ikalabintatlo ng Mayo taong dalawang libo't labing isa, at kinomisyon noong ikalabing apat ng Disyembre taong dalawang libo't labing isa. Sa kasalukuyan, ang tatlong barko ng klase ay ginagamit upang sanayin ang organisasyon sa mga modernong operasyon ng barkong pandigma sa paghahanda para sa hinaharap na mga bagong asset na makukuha sa ilalim ng Revised A F P Modernization Program. Ang mga armas nito ay one times M K seventy-five Oto Melara seventy-six, sixty-two C, Compact seventy-six millimeter, sixty-two D P Autocannon, two times M K thirty-eight Mod three hundred twenty-five millimeter Autocannon R C W S by Base Systems, one times M K thirty-eight Mod one twenty-five millimeter Cannon, six times M two H B Browning fifty caliber guns. B R P Apolinario Mabini, dating Peacock Class Patrol Vessel ng Hong Kong Squadron ng Royal Navy hanggang sa ibenta sila sa Pilipinas noong nineteen ninety-seven nang ibigay ang Hong Kong sa gobyerno ng China. Ang mga ito ay unang inatasan sa pagitan ng nineteen eighty-three at nineteen eighty-four, simpleng dinisenyo at tropikal para sa mga operasyon sa Asia. Ang mga armas nito ay one times Oto Melara seventy-six millimeter, sixty-two compact gun, one times M S I D S twenty-five millimeter naval gun, two times twenty millimeter, M K sixteen cannons on M I sixty-eight mount two times twelve, seven millimeter. B R P General Mariano Alvarez Cyclone Class Patrol Ship. Ang klase ng Alvarez ay mga bersyon ng Philippine Navy ng Cyclone Class U S Navy Inshore Patrol Ships na dating ginamit ng United States Naval Special Warfare Command para sa Low-Intensity Conflict Environment. Ang Philippine Navy ay tumanggap ng nangungunang klase, na dating U S S Cyclone, P C one, nilayo ng U S Navy na panatilihin ang natitirang mga barko ng klase hanggang sa ang huling barko ng klase ay madecommissioned noong twenty twenty-three, at ang Philippine Navy ay nakatanggap ng dalawa pang unit, ang dating U S S Monsoon, P C four, at dating U S S Chinook, P C nine, na inilipat noong twenty-eight Marso twenty twenty-three. Ang mga armas nito ay one times M K thirty-eight Bushmaster twenty-five millimeter cannon, one times M K ninety-six Stabilized Bushmaster twenty-five millimeter cannon with M K labing siyam na Mod three hundred forty millimeter automatic grenade launcher, four times M two H G Browning twelve point seven millimeter fifty caliber machine guns, two times M sixty-seven point six two na millimeter machine gun.
Acero-class Patrol Gunboat, inutusan ng Hukbong Dagat ng Pilipinas mula sa Israel Shipyards upang tuluyang palitan ang Tomas Batilo-class Fast Attack Craft. Labindalawa ang orihinal na pinlano ngunit walo lamang ang unang pinondohan bilang bahagi ng plano sa pagkuha ng Navy mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-two. Ang mga armas nito ay one times Rafael Typhoon M L S N L O S Missile Launcher, four eight times Spike N L O S Surface-to-Surface Missiles, one times M K forty-four Bushmaster two Autocannon mounted on Rafael Typhoon M K thirty C Remote-Controlled Weapon Station, two times M two H B Browning twelve point seven millimeter fifty caliber heavy machine guns mounted on Rafael Mini Typhoon Remote-Controlled Weapon Stations, two times M sixty-seven point six two millimeter thirty caliber G P machine guns. B R P Davao del Sur, mga bagong landing platform na gawa sa Indonesia, na kasalukuyang pinakapangunahing amphibious warfare platform ng Philippine Navy at ang una nitong pangunahing bagong pagkuha ng barko mula noong nineteen nineties. Nakuha ito sa ilalim ng proyektong Strategic Sealift Vessel, at nakabatay sa Indonesian Makassar-class Landing Platform Dock. Ang mga barkong ito ay maaaring magdala ng Philippine Marine Battalion Landing Team, M B L T, na may hanggang limandaang fully armed Marines at ang kanilang mga sasakyan at kagamitan, at may dalang dalawang maliit na Landing Craft Utilities, L C U, kasama nito. Mayroon itong helicopter deck na kayang tumanggap ng dalawa labindalawang toneladang helicopter, pati na rin ang hangar para sa isang helicopter at may dalawang itong landing deck ng helicopter. Ang mga armas nito ay one times seventy-six millimeter main gun on the foredeck, two times twenty-five millimeter secondary guns, one each on port and starboard sides, six times point sixty caliber, twelve point seven millimeter guns. Kung ating iisipin ay malayo na rin ang narating ng Philippine Navy at kaya na nitong makipagsabayan sa ibang mga bansa, subalit kailangan pa itong dagdagan ng mga barko upang mas lumakas pa ang hukbong dagat ng Philippine Navy at hindi na ito mamaliitin ng mga kalapit na bansa, lalo na ang mapangbuli ng bansang China. Kung nagustuhan mo ang bidyong ito ay huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa susunod kong mga video.